So ayun mga master, no? Lumipat lang tayo. Kanina, ka, kanina kasi doon sa kabila wala tayong strike. So baka dito makagkakaroon tayo ng strike. For tasting lang naman, uh, field test lang naman natin to, so okay lang kung wala tayong mahuli. Pero mas maganda sana kapag ka may mahuli para ano, matesting din natin yung drag, dragging sound nito. Ayun, naka-fish ano master, oh. Ayun. <laughs> Talon ng talon. Ano kaya to? Ladyfish siguro. Ayun, ladyfish siguro. Ayun, sabi ko na nga ba, ladyfish. Talon ng talon. <laughs> Pasensya ka na, medyo masasaktan ka talaga ngayon. Yun, so nakaisa. Nakaisa, nakaisa din. Ayun na, ito yung nahuli natin. Release natin mga master. Sana mabuhay. Ayun, patay. Mamatay pa yata. Ay, naku, sana huwag kang mamatay. Mamamatay pa yata mga master. Yung problema kay ano kasi. Ayun, parang fish on mga master, oh. Ayun, naka-fish on tayo. Yun, ganda ng clicking sound, oh. Ayun. Ladyfish na naman. Bakit daming ladyfish ngayon? Tataka ako ngayon, ah. Kukunin ko na lang kaya yung nirelease ko. <laughs> Pasensya na. Pero kailangan kitang kunin. Eh, nadagdagan kasi. Doon ladyfish, hindi naman ganun ka, ano, kasarap, pero ayun nga. Dalawa na kasi yan. So maganda din, maganda yung ladyfish mga master kapag ka kinilaw, ano. So kunin ko na lang siguro yun. <laughs> Yan, oh. Ay. Since parang mamamatay ka rin naman, so kukunin na kita. O ayan, dalawa na. Nire-release ko na sana. <laughs> Eh, nakadalawa eh. So dalhin ko na lang.
Parang may mga, bakit may mga ladyfish na ngayon dito? <laughs> Release ko na sana. Ano, master, kahuli tayo ng ano, ng cute, cute na flathead. Ano ba to? Flathead? Parang, ayun, ladyfish na naman. <sighs> Grabe naman to. Ay, nako. Kailan sana yung ladyfish kung malalaki. Pero ito, grabe, sobrang cute. Pero dalhin na natin ito mga master, no? Ibibigay naman natin. So, ayan, dalhin natin to. Grabe yung mga ladyfish ngayon ah. Mga ladyfish. Bakit mga ladyfish ngayon yung ano? <clears throat> Wala nang barakuda. Mga ladyfish na lang yung ano, nag naghahari ngayon. Kailan sana ang ladyfish kung ganyan kalaki. Eh, maliliit kasi yung iba. Ay, yung isa. Release ko sana, pero mas mabuti nang dalhin ko na lang kasi ibibigay ko rin naman. So, mas mabuti na pagka naibigay natin eh medyo marami. Diba? So, mahigpit yung line dahil sa sobrang lambot ng ano. Yun mga master, nakahuli na naman oh. Parang barakuda. Ah, barakuda nga mga master. Ayun, laki. <laughs> Ayun mga master, good size pa oh. Akin ka ngayon. Ay. Ay. Ayun no. So ayun mga master, nakahuli tayo. <laughs> Uwi na sana. Sinuwerte pa tayo. Binigyan pa tayo ng isa na ano. Yun, good size na good size pa oh. Ay, ayun nga lang, ano siya. Uh, isang barakuda nga lang, pero <clears throat> okay na rin yan. So parang hindi yata natin mabibigay yung ano mga master, yung tawag nito, yung mga lady, yung ladyfish kasi ay nakahuli kasi tayo ng barakuda, masarap kilawin. So bali na natin, uh, idadagdag para ano, para marami yung magagawa natin kinilaw. Meron pa pala dito, no? Sana makahuli tayo ng isa na ganyan. So pagka yan na parisan, bigay natin yung tatlong ladyfish sa mga tao. Dito lang sa malapit kinagat. Dito lang sila sa ano, sa gilid nag, nakaabang. Ano.
Hmm, ganun pala.